Jay, sige na. Anong masasabi mo? Tama ba ang ginawa ni Manong? <laughs>
Nahuli mo ba sa camera?
Ano masasabi mo sa ginawa ni Manong kanina?
I'm speechless.
Ano masasabi mo sa ginawa ni Manong kanina?
Patronics.
Ha?
Ha?
Ano masasabi mo sa ginawa ni Manong?
Hindi ko ba sinabi kanina?
Na ano?
Parang take ko yata yan.
Oo nga eh. I'm speechless.
Ano masasabi mo sa ginawa ni Manong kanina?
Be sure be here, ha?
Ilan na yan, pang-apat na. Pang-apat na tanong na niya yun.
I'm speechless.
Ano masasabi mo dun sa ginawa ni Manong?
Actually, gagawa ko na nga ng video yun eh. Ito na yung panglima. <laughs>
Kung ikaw si Manong, gagawin mo ba yun?